Enzo! Woo! May, ma may, may lupa pa ba tayo makukuha?
Kasi wala na, sir. Malambot na eh.
Konti.
Ito, boss.
Oo.
Kasi tinambakan ko pa yan eh. Di ba sabi mo, oh.
Oo. Pwede pa siguro makuha na ng mga konti pa. Pero pwede stay. Ayo. Yan, isang magandang buhay mga farmer. Kagabi nag-jogging ako dito. Ten, ten, naka ten rounds lang ako. Masakit ito. Ito. Umiinit. So kailangan ko pong uh, i-jump ng i-jump yan para ma ano yung muscle medyo ano. Pero okay naman. Ah, talagang ganon. Kailangan mag-sakripisyo. Uh, Di lang naman para sa akin, para din naman po sa mga bata. Diba? Health is wealth, sabi nga nila. At gusto ko palang magpasalamat sa aking brother, si Maynard. Siya po ang uh, nagpupush at nagsasabi lagi na uh, gawin na, huwag nang magpatumpik-tumpik kasi alam niyo na, mahirap na po yung nasa huli na ang pagsisisi. Ayan. So thank you brother, at hopefully ay uh, nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Ayan. Tayo naman po ay pupunta na rito sa matagal nagbakasyon ito mga to ah. Actually hinintay po nila ako dahil nasa Ilocos kami. So ito nagtatambak pa po ng ano, retaining wall kasi natin dito. Ayan oh, naglalagay po sila ng uh, ito pa, yung dito pa. Ayan. So four meters po yan bago doon. Medyo pa ganun ang lupa ah. Tandaan niyo mga farmer, medyo pa ganun po ang lupa. Kaya sabi ko nga kung may makukuha pa sana. Di ko lang po alam kung may makukuha pa. Pero kung may makukuha pa, pwede pa tayong mag uh, tambak. Kaya bababa muna tayo. At, uh, kailangan natin bigyan ng instruction. Habang nasa half time ang uh, ang dami kong gagawin mga farmer. Magluluto ako ng dinengding. Yung kanuping, ah, lininis ko na kanina. Ay, lansa ng aking ano, pero amoy dagat. So ayun, kanuping. Ah, piprituhin ko na lang muna yon. Tapos sa uh, luluto akong dinengding. Yung dinengding talaga na ano, yung may bulaklak ng kalabasa, kalabasan dahon, may patola, may kalabasa mga farmer. So ayun, ah, uh, ubus-ubusin namin ng isda kasi bala ko mag uh, Masinloc. Si Ray, tinawagan ko kagabi. Yung aking kapatid din doon sa Masinloc, yung pinupuntahan ko, alam nyo, from since two thousand five, Parang pamilya na po ang turingan namin. So ayun, siya po yung pinagpagawa ko ng bangka doon. Dati <laughs> two thousand five, tinulungan ko din. So ayun, si Ray ay uh, pinuntahan at uh, tinawagan ko kahapon. Sabi ko sa kanya, Ray ano, dadala kita ng lechon dyan. Sabi niya, Gel, wag muna ngayon, dami kong bisita. Alam niyo naman po yung tao na yon. Gusto niya pag pupunta ako, mamamana yon ng isda. May maipapadala sa akin. Sabi ko, wag mo na kasing isipin yan. Hindi, sabi niya ganun. May mga bisita kasi ako, hindi kita maasikaso. Sabi ko, gusto ko sanang mag-lunch dyan. Pagdadala ko ng uh, lechon, yung mga kamag-anak mo din, nandiyan sa paligid. Parang ano ba? Parang matreat naman natin sila. Oo, sabi niya maganda yon pero <laughs> schedule na lang. Sabi ko, sige, kung yan ang gusto mo. So, ayun po. Eh, balak ko kasing magmasinloc kami uli. I miss Masinloc already. Alam mo naman, summertime. This is the best time. So, eto. Ang problema natin ito, mga farmer. So, kailangan, maganda sana makakuha pa ng lupa, mailagay sa mga paligid niyan para medyo may ano tayo ng konti. Medyo aangat ng kaunti yung pool. Mas maganda kasi talaga para sa akin yung gravity na lang ang gagamitin natin. Ayan. Ah, uh, may makukuha pa naman siguro lupa doon. Ito yung island natin. Ayan. Kakaroon ng bridge dito. Napakaganda sana ng plano, ano. Malay mo may mahukay tayong ginto dito. <laughs> Ayan. Baka biglang may mahukay na diamante. Problema naman. Sabi ko nga, paano pag nakahukay ka ng malaking diamante? Problema pa rin, alam niyo kung bakit mga farmer. Baka maging mitsa pa ng buhay mo yon. Diba? Mahirap. O kaya nakakuha ka ng ginto dyan, di ba? Anong gagawin? Paano mo ibebenta? Nako, dami siguradong baka pasukin ka at uh, mahirap. So ayan. Nakaw, lupa ang problema. Ma makukuha pa kaya? Dito na ang daan niya, no? Makadaan kaya? Di na siguro makakapasok. Enzo! Woo! May, ma may, may lupa pa ba tayo makukuha?
Sige, wala na, sir. Wala. Malambot na eh.
Di kasi sana, yung paligid nito. Ang problema kasi, yung, uh, yung magiging pool, masyadong mababaw.
Babaw ba?
Kailangan taasan. Ngayon, ang maganda, yung paligid niya, malagyan mo ng ano, di ba? Lupa sana. Pero wala na, ano?
Yung paligid niya, boss.
Wala na pala, no?
Dito, boss, ma, ma, meron pa tayong makukuha eh.
Kasi gravity sana ang ano eh. Alin?
Yung lupa, dito tayo kukuha.
Yan.
Kaso, yung ano, isla mo.
Subukan natin kung hanggang saan lang ang ma... Ano.
Saan natin lagay ito?
Ito sana dito. Mangyayari niyan, tataas to ng kaunti. Tapos sa uh, siguro mga four meters din, tataas tayo ng kaunting paikot na ganon.
Ay, dito sa gilid na, boss.
Oo, kasi ito, ang magiging problema natin namin dito, pag naglagay ng swimming pool, yung drain, kailangan mataas yung pinakamababa nito doon sa do, pinakamataas naman ng pond.
Ah, okay.
'Di ba?
Hmm.
Para pag nagbukas ka ng ano, automatic ano na lang.
Oo.
Kasi iniisip ko, maganda din sana kung nakababa. Pwede naman daw gumamit ng uh, yung oo, pump.
Water pump. Ay, yung ano.
Ang inaano ko, yung ano ng tubig, baka mag-leak, di ba? Mahalo sa swimming pool, baka bumaho pa yung ano, di ba?
Oo.
Hindi natin alam. So pinaka-safe na yung nakataas siya, walang walang magiging oh, paikot diyan.
Basta dito sa gilid, boss. Oo.
Pag ano lang naman, parang naggaganon ka, oh, pa-slope din.
Pa-slope din, sir.
Kaya pa kaya?
Kaya mo?
Tingnan natin yung ano, yung yung sa bako, no? Pwede din naman kumuha siya diyan, di ba? Pag nakuha mo na to, yung bako naman ang gagano ng pakonti-konti, ano?
Oo. Pag hindi na kaya, boss, bako na.
Oo, bako na. Ayun na lang muna ang ano.
Pero try muna natin dito sa loader.
Tapos tinuro na ba sa'yo ni Papa Yam yung babakuhin na yung kanal, bubuhayin yun? Yung dito, ne?
Oo, sa gilid naman, sir.
O, tapos yung dito. Yun lang naman ang mga kailangan eh.
Oo, sa tapos yung sa...
Tapos siguro maghuhukay ng kaunti doon na pang Poso Negro. Hindi ko alam kung banda dito siguro.
Hmm.
Ah, ano natin.
Pero kaya pa ng loader yan, boss.
Oo, sige, sige.
Kukuha pa tayo.
Okay.
Bago tayo magbako.
Oo.
Isahan, isahan na lang yun.
Ilang araw na lang naman to siguro, no?
Oo, ilang araw lang yun.
Oo. Okay, sige. Okay na.
Ay, sige, boss.
O, ayan mga ka-farmer, ang ano natin, ang ating uh, gagawin. Kasi ang inaalala ko, pwede pa namang scraping siguro ng konti. Pwede pa naman siguro kuhanan pa ng konti ito.
Alin, boss?
Eto, medyo baba, medyo laliman mo pa ng konti.
Ito, boss.
Oo.
Kasi tinambakan ko pa yan eh. Di ba? Sabi mo, oh.
Oo, pwede pa siguro makuha na ng mga konti pa.
Oo, sige, sige.
Kasi malalim naman na siguro to. Ayun, makukuha mo pa itong mga to, no?
Oo, mal yan, boss.
Oo.
Yung ano ko sana, boss, purpose ko, ito, yung lupa dito, ilalagay ko na lang dito.
Oo.
Kaya yung banda doon, ikakala ko na lang dito yun.
Oo, sige, sige.
Ito, lalim natin pang konti, boss.
Oo, konti, oo.
Ito, lagay na lang natin dito sa gilid.
Oo, yan. Parang makorte na natin kung anong...
Oo. Boy!
Ayan.
Intambak sa geta kanyan.
Dito na po yung medyo komplikado na ng konti kasi kailangan mo nang i-position eh. Kailangan na natin positionin.
Oo. Pitik.
Ito yung pool na to, pwede na to. Malaki na yan. Hindi naman natin kailangan ng super laki. Hindi naman natin kailangan ng maliit kasi syempre ano eh, kailangan yung yung uh, tawag dito, yung matanda mag-enjoy din. So baka laki-lakihan pa natin ng konti kasi mangyayari dito sa pambata, tapos doon na yung sa matanda. Pwede naman. Pwede naman mga farmer. Ang inaano ko ito na mataas ng kaunti para ba, it's better ano, pinaka-safe na po kasi yung uh, naisip ko. Pwede sana tayo mag-submersible. Ang problema po, yung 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 tubig, ah uh, yung tubig dito sa pond magsasubmerge yan eh. Ah, papasok na po dito yan. So kung ma- nasa mababa ka, may possibility na mag-leak. 'Di ba? Hindi natin ini iniiwasan, ini ina, ano yan, ini-rule out. So ang mangyayari, hahalo po siya sa tubig ng pool, baka bumaho. Mabaho syempre yung ano, diba? Fish pond yan eh, baka bumaho po. So pinaka the best na, sabi ko nga kay Papa Yam, ah, uh, yun na lang, nakataas siya.
Okay na yun.
Alin? Oh, the best. Ganda. <laughs> Galing to eh. <laughs> Kailangan tumaas ito, palibot, mga ka-farmer, nakaganon din. Naka-slope din siya. Tapos, ah, uh, syempre, yung magiging uh, wall po nung uh, swimming pool, at least mayroon din na uh, medyo nakaano ng kaunti. So, ayun po ang ating uh, ano ngayon, pinagsisikapan. Pero pina-scrape ko pa rin ng kaunti kasi tingin ko masyado na rin naman malalim yung pan. Baka mamaya eh nakaangat naman tayo masyado. Busy tayo eh, nagluluto tayo ng ano, sarap eh. Ito na naman yung mga anak ko, kumain na kaya ang mga ito? Masyado silang nahuhumaling sa kakalaro. Kakalaro, kakalaro. Ayan. Sabi ko nga, paghihiwalayin ko kayong dalawa. Oh. Si Ma tsaka si ano, yung Chichi.
So, tataas tayo ng kaunti. Pwede naman siguro dito, laki-lakihan na ng kaunti yung ano. Ah, pinag-iisipan ko mga ka-farmer kasi hindi pala tayo pwedeng gumamit ng chlorine dito, ano. So, baka fresh water na lang po tayo, hindi tayo magti-treat. Baka, ano ba tawag dito? Fresh ang gagamitin natin. So, every may gagamit, may mag-ano, tapon na lang tayo ng tubig. Palitan na lang natin. Magpa-pump. Titingnan ko kung possible yon kasi iniiwasan po natin baka maraming chemical. Pag nagtapon po tayo ng tubig sa fish pond, baka mamatay naman yung mga isda natin, di ba? So, bigla ko naisip ko nga, no? Uh, baka possible naman po yung ano, yung, o baka may chemical na magagamit na hindi naman harmful. So, ayun. Pero mas para mas maganda yung ganun, ano? Na every may gagamit, kunyari, ang out nila is alas dose, may kasunod. So, mga eleven pa lang, kung uh, wala naman namang gagamit, pwede na nating i- itapon yung tubig. Pump out na tayo. Tapos linis. And then, magpapapasok na po tayo ng uh, tubig. So, tingnan natin. Yun po yung ating uh, isa sa mga option. O kung hindi naman po safe yung ganon, eh wala tayong magagawa kundi mag-treat. Uh, diba? So, tingnan na lang natin. Kasi mas makakatipid po siguro dahil medyo mabigat din yung mga ano eh, yung sa swimming pool, isa po sa mabigat yun eh, yung mga ganon. Eh nangyayari naman siguro yun sa mga kulang ang supply ng tubig, di ba? Marami naman tayo makukuha ng tubig. Mayaman po sa tubig ang Arayat. Filter na lang siguro ang gagamitin natin. O, ayan. So malamang makukuhanan po ng konti yon. Yung Chateau Diff natin, baka masyado din malaki, ano? <laughs> O backhoe na lang ang gagamitin natin pagka ano, pagka magdadagdag ng konti doon. So malapit na po tayo mag-umpisa ng trabaho dito. Sabi ko nga, paano kaya tayo mag uh, tawag dito, mag-uumpisa na naman ng uh, maghahanap ng mga tauhan. Kailangan natin eh medyo mabibilis. O ayun. Busy pa naman si Kongkong din sa mga tanim. Ayun, nagtatanim po siya ng uh, may nabili kong twenty pieces na mga papaya, eh, pinatanim ko na. Para ay nga lang, kailangan alalayan din po sa dilig yan.
May mga sili pa akong ano. Sabi ko wag ka na muna mag-day off ng ano. Ng ano, nag-day off ka na kahapon. Kaya nag-day off ng Martes. Papatulong daw yung tatay niya sa ano, sa carbon. Nagpa, nag-ano ata ng uling. Nag-aayos ng uling. Kailangan ng uh, katulong. Ayan. So, ayan mga ka-farmer, balikan na lang natin. Ang oras na ba? ten ten. Balikan natin ang laro at uh, lamang tayo ng uh, dose. First half, Buddy Hield. Tumitirada. Steph, di makatira. <laughs> Guardiado. Ayan. So, yan lang naman po ang libangan natin dito. N B A, tanim-tanim, luto-luto. Yung kain-kain, nawala na. Patay. <laughs> Pero, ayan ah. Laki na po ng uh, seven kilos. From eighty-nine, kanina ay eighty-two point four zero to be exact, mga ka-farmer. Ayan po ang aking timbang. <laughs> Kaya ako na ano eh, na lalo akong na, kasi ang timbang ko talaga, ayan, nagkakilala kami ni Bebe two thousand nine, ang timbang ko ay nasa seventy lang siguro o sixty-eight, mga ganon. Kasi nung ako po ay nag uh, uh, ano sa sa barko, naggi-gym din ako lagi, nagtumatakbo ganyan. And din po ang ano, abroller, may baon ako abroller. Ano, ah uh, nasa sixty-eight lang kilos. Imagine, from sixty-eight to eighty-nine. So napakalaki. Kaya nakakatakot din. So at least po ngayon, medyo ano, kaya lang babakasyon na naman kami, bakasyon trabaho. So iwas-iwas na lang sa kanin siguro. Oh, sabi ko, bebe, balik tayo ng Palawan. Gusto kong balikan yung Puerto Princesa. Galunggong fifty kilo lang, oh. Kailangan natin maano yan eh, mapakita. Diba? So ayan, balikan na lang po natin mga ka-farmer ang trabaho. Ito, papaputol na rin natin yan. Baka maggulay na lang tayo ng papaya at tsara. Ayan, kailangan na rin pong ano, ayan oh, yung mga tama. Baka maipasa pa sa bagong ano. Ay, malayo naman. Doon, kaya doon muna ako nagpatanim. Ayan, balikan natin mga ka-farmer. At panalo tayo! <laughs> Pinakaba pa ako doon ah. So ayun. Laban natin ang Minnesota. So ayan, tuloy tayo mga ka-farmer. Congratulations, Dub Nation. At Tapos din ang uh, kalbaryo nila. Inaabot pa ng game seven. Ayan, ah, sixteen hours na rin naman ako hindi kumakain. Kaya lang, natapos ko nang prituin yung kanuping. Nakalimutan ko, kumurta ko. Tinikman ko. Masarap. Pero okay na rin, sixteen hours na rin naman. Sayang ah. Magkamali ako dun ah. Dapat twelve o'clock pa ako kakain. So binabawasan po ito. Mukhang yung island natin ah, delikado ah. Ang ganda pa naman ng idea na yan. Kaya lang po, ayun oh, sinasabi ko. Nag, nag, uh, ano na eh, nagtubig na yung ano, wala nang dadaanan. Yun ang disadvantage naman po nung hindi po natin ginamit yung uh, bulldozer. Yung bulldozer, mas malinis po talaga yan. Mas maganda ang ano. Tataas ng kaunti ito eh. Yun sinasabi ko kay Bebe. Kasi hindi tayo kako Bebe pwedeng uh, ano, kailangan mas mataas talaga yung, yung pool para sigurado tayo. Sana hindi, kasi si Tita Leonie sabi niya, Kafarmer, pag-isipan mo ng maigi. Kasi sabi niya, ang swimming pool napakataas ng maintenance. Ako naman iniisip ko, kung for business, 'di ba? Siguro kung pang personal, ay hindi talaga ako papayag pagka magsuswimming pool, 'di ba? I mean, kung pang personal, hindi po tayo, hindi po ito pang personal. Ito po ay for business purposes. Kaya uh, siguro it's worth taking a risk, 'di ba? Pwede naman siguro tayong sumugal. Kasi kung for business naman po, eh siguro naman eh reasonable naman. Pero kung ano talaga, no way. <laughs> Hindi. <laughs> Ano ka? <laughs> 'Di ba? Kung for business naman po ito, kaya natin uh, pinupursige. Kasi nga nag-iisip na po ako ng ibang bukod sa lechon, eh, ibang extra income na uh, pwedeng uh, 'di ba, mapagkakitaan. Total may lupa naman na. So kumbaga ang ano na lang naman eh, hindi ka nabibili ng lupa para magpatayo ng, 'di ba? Na andito na eh. Kasya naman eh. So bakit hindi? Old house ang gusto ni Bebe at uh, ako ipayag din. Isa din kasi sa mga pangarap niya daw magkaroon ng isang lumang bahay na bago. <laughs> Hindi, old house po ang uh, gusto niya. So sabi ko maganda yung idea na yan, Bebe. So subukan natin. Uh, at the same time, may twist ng kaunti, di ba? So Tapos ayan na, nag-uumpisa nang magtanim ng mga gulay. Oo. Tatanim pala kami ng ano mga farmer, ng lakatan, alatundan. So ito, ayan, daldal na naman tayo. Ito, ang siguro hanggang dito, four meters din. Aangat lang tayo ng mga, siguro mga two feet. Pwede na siguro ang two feet na iangat ano. Kasi hindi naman natin kailangan sobrang lalim naman yung uh, swimming pool. So siguro mga four feet siguro ang swimming pool, pwede na eh, 'di ba? O ano lang naman, at least medyo maluwag, four feet. So one, two, three, four. Pwede na siguro ang four feet. Ah. Hindi naman natin kailangan ng uh, sobrang lalim. Pero syempre, hindi pa po ito yung pinaka-final design ng nung uh, magiging ano natin. Ah, uh, ano pa yan eh. Baga ma, may may ano pa po yan, magkakaroon pa yan ng uh, ibang itsura. Kaya kumbaga parang pinakaano lang po ito. Ah, tawag dito para hindi na tayo magbutas. Uh, Maghukay pa. Kaya kumbaga ano lang yan. Pero hindi pa po yan yung final na magiging itsura niya. Hmm. So yun, hakot ulit. Dalawa na lang ata ang tao. Oo, dalawa na lang naman sila. Pwede na yan. So ayan dito. Okay na siguro itong ganito kataas, no? Hindi ko alam kung ikukwadrado pa natin. Pwede naman pong nakataas din. Paikutan ulit din natin. Tapos may hagdanan lang, di ba? So tingnan natin ano magiging design yan. Pwede din naman siyang paikot. Tapos eto. Ito na yung wall. Magkakaroon ng uh, ano doon, bridge. Pero yung eto problema natin, baka mawala yung lupa ah. Kakapusin tayo ah. Kung kakapusin tayo, ano na lang yan, magiging platform na lang po yan. Hindi na po yan magiging ano, parang uh, island. Pero ang ganda sana kung island ano. Parang island. Mas magastos po yung island kaysa sa platform, kasi yung platform gagat tatayo lang tayo ng three by three na mga tubo. Ano na eh, di ba? Pero iba po yung dating kasi nung parang island siya na tatawirin mo na may bridge. So yun po yung mas maganda. Medyo mataas ng konti, pero iba yung dating.
Ayan. Importante, naandyan na po yung mga tambak natin. Hindi na tayo nahirapan na bumili. Parang binili lang natin ng magkano, let's say two hundred thousand. Kasama na po lahat ito, napalaliman pa, na-develop pa yung lugar. So hindi na, not bad, not bad. Okay na po yun kaysa bumili tayo ng tambak. Napakamahal. Buti ng milyon to. Mahigit, mga ka-farmer ha. Kung bibili ako ng tambak, sobra. So, sobra pa po. Napakalaki nito. Oh, ayan. Mga two feet lang siguro ang itataas, pwede na. Para magkaroon lang ng kaunting, uh, maganda na din, di ba? Naka, makaangat siya, tapos uh, hagdan ka ng kaunti, yun na yung pool area. O, yan po yung ating pagbabago. Sinabi ko naman na kina Bebe at kay Papa Yam na yun nga yung uh, pinaplano ko kasi nga ayoko pong isugal na mas mababa talaga. Mahirapan tayo. Oh, yun nga lang, masasakripisyo ng konti yung ano. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. Abangan natin mamaya kung uh, hanggang saan na sila at uh, final touches nito. Tapos uh, kakaroon ng kanal dito, Poso Negro. So yun na lang naman po ang mga gagawin after this. Tapos yun, baka ilang araw na lang po ito, okay na. 'Di ba? So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.